Good morning mga sisilab. Ayan, nag-umpisa na yung snow dito sa lugar namin. Grabe, ang lamig na niya mga sisilab. Konti pa lang yan mga sisi, two days pa lang. Pero marami na siya. Kaya maaga tayong lumabas sa bahay ngayon kasi may work tayo. Ayaw nating malate tayo sa trabaho. So seven pa lang ng umaga, lalabas na tayo kasi grabe. Super traffic talaga mga sisilab pag mga ganitong season, lalo na pag winter at saka ano, yung maraming sasakyan kasi hindi talaga nagmamabilis yung mga tao dito mag-drive kasi madulas siya mga sisilab. Kaya para makaiwas traffic tayo, kailangan maaga tayong lumabas. Kahit hindi tayo magmamadali, basta safe yung ano natin, yung pagdadrive. Kasi pag late na tayong lalabas, parang feeling mo, alam, malate ako, parang ganun ba. Kaya ayaw mo talagang malate, so maaga kang lalabas para kahit forty kilometer lang yung ano nyo, yung takbo ng sasakyan mo, hindi ka kabado kasi ang layo pa ng oras, ang tagal pa ng oras. So ito, yung lugar namin mga sisilab, pag maraming snow talaga, wala kang makikita dahil ano, malabundukin talaga yung lugar namin. So lalo na pag maraming snow, yung parang storm, yung storm snow mga sisilab, grabe, nakakatakot talaga. Kaya kailangan marami kang ano, yung maganda yung paningin mo, yung nakaka- nakakakita ka ng daan. Kasi minsan, pag malabo yung paningin mo, hala, dyan ka talaga mahuhulog ka sa bangin. Kaya mag-ingat-ingat na lang tayo. Ayan, naghahanap ako ng ano, yung ilalagay natin sa kamay, yung gloves. Kasi mamaya, paglabas natin sa trabaho, kailangan magpalak ka, maglinis ka ng sasakyan. Kasi mahirap po mga sisilab, pag naglinis ka ng sasakyan tapos wala kang gloves, ang lamig sa kamay. Diyos ko, my goodness, malamig talaga siya. Kaya linisin muna natin yung nasa baba din kasi pag tumitigas yan mga sisilab, maano yung sasakyan mo, ma magkaroon ng gasgas.